Ikaw ba yung taong laging nadadala? Yun bang madaling tangayin sa mga lakad, okasyon at madaling maimpluwensyahan? Kalad ka rin, sabi ng iba. O ikaw ba yung taong laging nadadala? Yung taong madaling sumama pero madali ding sumama ang loob dahil sising-sisi kung bakit ka pa sumama. Kung isa ka sa dalawa or all of the above, ang issue dyan ay nag-uugat sa issue ng identity. Yung hindi klaro kung sino ka o kung anong values ang pinanghahawakan mo. Kaya hindi rin klaro yung desisyon mo. Kasama pa dyan yung mga impluwensya na hinahayaan mo sa buhay mo. Nakakadala talaga kapag kaganyan kasi wala ka namang pinaninindigan. Kaya kadalasan, okay na kahit saan at okay na kahit ano. Nakakadala kasi kadalasan kapag walang malinaw na pamantayan, eh hindi mo alam ang aasahang mangyari at madali kang ma-frustrate. Ang desisyon kasi ay humuhubog sa buhay. Ang values ang humuhubog sa desisyon. At yung identity naman ay malapit ang ugnayan sa ating values. By the way, ah, kasama sa identity ang values, pananampalataya, mga prinsipyo at iba pang katulad nito. Kapag walang linaw sa mga ito, walang linaw sa mga kapasyahan at direksyon mo, lagi ka na lang madadala at lagi ka na lang ding madadala. Ang sabi sa Mateo five thirteen, kayo ang asin ng mundo. Mabuti ang asin pero kung ito'y mawawala ng lasa, wala nang magagawa para maibalik ang alat nito. Wala na itong pakinabang kaya itatapon na lang at tatapak-tapakan ng mga tao. May misyon ang ating buhay at ito ay ang maging asin at ilaw sa mundong ating ginagalawan. Hindi natin magagampanan ang tungkuling ito kapag mahilig tayong magkompromiso. At kadalasan, kaya madaling magkompromiso ay dahil hindi maliwanag ang layunin ng buhay at prinsipyong dapat gumabay sa buhay. Paano natin matutuklasan ang identity? Kailangan nating bumalik sa Biblia at maunawaan na tayo ay nilikha ng Diyos na may malinaw na layunin. Ang bawat kapasyahan natin ay kailangang iayon sa layuning ito. Kapag klaro ang ating identity, klaro ang ating tatanggihan at klaro din ang ating tatanggapin. Mas magiging simple ang decision-making dahil alinmang hindi align sa identity mo ay hindi na rin dapat kasama sa option mo. Ang taong may klarong identity ay hindi madaling madadala at hindi rin madadala. Kung hindi klaro ang identity mo, gawin mong sentro ng buhay mo si Jesus at makikita mo na maibabalik sa ayos ang buhay na ligaw at lito. Asa ka pa, ha?